Kaning motor mga Honda ma'am A D G na gidriver ni Apolinario Butay, yung angkas na si R D Maria Romero, padulong nila sa kwan ma'am, papapabalinasan na sa ilang direction ma'am, dahil kaning rural transit na bus na driver ni Georgie Castro, pa paano sila ma'am, papugayan, talaga speaker ma'am.
Mm. Sir, unsa gyud oras nahitabo ang insidente ug asa gyud ang specific nga area, sir?
Kaning tabo na sa Barangay Aplaya ma'am, na uh, ang aksidente alleged siya, allegedly sa kwan ma'am, sa driver sa rural, kaninong motor ma'am nakaligi sa iro, niya timing kay mo yung paglabay ma'am, nakapadulong sa ilalom ng duha ka tao ma'am, unang ilang hinungdan sila pag sila kabatayon ma'am.
Mhm. Mm. So atong iklaro, sir, wala nila gilikayan ang iro, naligsan gyud nila ang iro.
Yes ma'am, naligsan nila ma'am kay ang iro gid mismo narito ma'am, patay gapon.
Mm, okay.
So,
Sir, ang ganing duha ka individual, sir, unsa ni sila, sir, magtiayon?
di na ko ma-confirm, uh, di ko kayo na magtiayo man kay sa ilang I D, sa ilang mo nila kapilido.
Mm. Pero wala pa ilang kapamilya niyo na contact, sir.
Actually, man, may nakatawag din na taga Gingoog. Ila ko nung pangab ilang ikagaw ng driver.
Mhm. Pero ang sa babae, sir?
Wala pa yung nakatawag din sa police station ma'am about sa ano, sa driver ka sa angkas ng babae.
Mm. Asa karon ang patayng lawas, sir, sa duha?
Ang duha ka mga ang duha ka mga na pag patay ma'am na karon sa Jasaan Community Hospital sa area hospital.
Mhm. Sir, ang katong bus loaded ba tog pasahero, sir?
Yes ma'am, naay pasahero to ma'am.
Mm. Asa man karon driver sa bus, sir?
Nari karon sa mong ma'am, sa mong police station.
Mm. So kato yung mga pasahero nanganaog tong tanan.
Yes ma'am, ang ang tanang pasahero ma'am, i-transfer na sa line bus ma'am.
Mhm. Ang bus, sir, ang bus gyud mismo inyong giapil og hold.
Yes ma'am, nari sa ano ma'am, ang bus ma'am. Ug ang driver.
Unsa may unsa pa may mga lakang inyong himuonan ang karon, sir, labi nag moabot ang pamilya atong duha ka nakabsan sa kinabuhi, sir?
Paano ma'am, depende na sa para sa sa, sa family. Either mo file sa kaso or to come up sila sa compromise agreement ma'am.
Mm. Pero sa hisgutanan, sir, no, kay kabutyag lagi nga kani ang ang mere reason mo is katong naligsan nga iro, no, mao tong nababag din sila sa ilalom. So accountable gyapon na ang driver sa bus, sir.
Yes ma'am.
Oo, ma'am, kay kanang siya may last touch, last touch, ma'am. Kung ang iya mang bus may naka nakaligid sa itong buwang, ma'am.
Oh. Mm. So ang bus driver karon, sir, naa sa kanang inyong bilangguan nagstay sa.
Yes, ma'am, nasa din, ma'am. Ako pa ang i-kanang i-maintain ako, ma'am. Kaya wala pa man sa, wala pa man tikas na ako ng party, ma'am. Kung sa bagay ma'am.
Okay. Pero ang bus driver, sir, naa na po diyang kapamilya diha?
Sa driver, ma'am?
Ah, ang kapamilya sa bus driver, sir.
Wala, ma'am. Wala, negative, ma'am.
Ah, okay, sir. Well, anyways, ang hisgutanan po, sir, sa katong iro nga naligsan, nabay ni claim ato nga tag-iya sa palibot, sir?
Pag-abot mo dito, wala kang wala kang kay tao na doon sa investigator na nagkangko na iya. Meron, ma'am, wala, wala po, ma'am.
Wala na po ni, ni claim sa iro.
Oo.
Mm, pero ang iro, sir, gipadaplin or gi, gilubong, gikuha ra sa mga residente dito?
Nas daping dalan, ma'am. Kay ko ano. So, actually, napikisuran ko to apil ko pero na na daping dalan nagigda patay.
Mm. Ayun. Sir, tagaan ta kagigayon, sir, ha, panawagan, pahimangno sa katawhan, labi na gyud, sir, nga manglabay diha sa National Highway.
Pamulagi, dapat yung pumamping kita sa permit dalan kay para balo ang disgrasya, di kita kapag disgrasya. Na yung mga nilot mo tabo, isugi kayo. Manang mag-amping kita, amping kita sa dalan.